Sa unang pagkakataon sa kanilang kasaysayan, ang Meralco ay nagtagumpay sa isang seven game series, at ito ay kanilang nakamit mula sa pagtalo sa koponan na apat na beses na silang pinaiyak sa nasabing serye. Ito rin ang unang beses na sila ay nakapasok ng Philippine Cup Championship, kung saan ay inaabangan na sila doon ng koponan na binigyan nila ng unang talo ngayong komperensya. Kinailangan ng ilabas ni Chris Banchero ang lahat ng kanyang lakas sa huling laban ng serye upang masiguradong sila ang makakakuha ng karapatan na humamon sa Beermen sa kampyonato. Umiskor siya ng twenty-four points at nagkonekta ng apat na three-pointer, pitong puntos ang kanyang ginawa sa huling period upang mapanatili ang kanilang komportableng kalamangan na hindi na nabura pa ng Ginebra. Sinundan naman siya ni Chris Newsome na mayroong twenty points at tumira ng fifty percent sa field, habang sila ni C B ang kumamada sa opensa ay sinandalan naman nila si Brandon Bates sa kanilang depensa. Kahit na siya ay nagtala lang ng six points ay hindi naman matatawaran ang kanyang effort sa depensa, thirteen rebounds at six blocks ang kanyang ibinigay sa deciding Game seven. Ang tore ng Ginebra ay binigyan niya ng mabigat na trabaho, bagamat nakascore si Sistan ng sixteen points ay pahirapan naman niya yun nakuha, thirty-five percent lang siya sa field, ganun din si Aguilar na dalawampu't pitong porsyento naman. Sinimula ng Meralco ang laban na zero of six sa tres, ngunit nung nagsimula silang maramdaman ang kanilang shooting sa kalagitnaan ng second period ay five of five na ang sumunod, at doon nagsimula ang kanilang rally. Ayaw magpaiwan ng dalawang koponan sa unang walong minuto ng first period, pareho silang nagbigay ng mahigpit na depensa na nagresulta sa kanilang mababang puntos, ang Gin ay bahagya lang nakaabante sa dulo ng period. At sa pagsisimula ng second quarter ay umiskor agad ng limang sunod ang Gin Kings upang gawing sampu ang kanilang hawak na kalamangan, at nung naibaba yun ng Bolt sa walo ay bumitaw ulit si Pringle ng tres sa right wing. Yun ay sinagot naman ng Meralco ng five to zero run upang sila ay hindi matabunan ng Ginebra. Ang pagitan ng score ay kanilang naibaba sa anim, ang kanilang rally ay hindi pa pala doon natatapos. Dahil si Newsome ay nagkonekta ng three-pointer at may kasama pang foul, hindi man niya nakumpleto ang four-point play ay naibaba naman nila ang abante ng Gin sa tatlo. Ang pananahimik ng Ginebra ay binasag ni Sistan, sa kabilang banda naman ang Meralco na umiinit na sa long distance ay muling nagkonekta ng dalawang tres, na sa pagitan nun ay ang basket ni Banchero. Ang lamang ay kanilang nakuha, sa muli nilang pagpigil sa atake ng Hari ay lalo pa nilang napalaki ang kanilang abante, sa pinahigpit nilang depensa ang Gin sa huling siyam na minuto ay nakagawa lang ng tatlong puntos. Pinalaki na ng Meralco sa siyam ang kanilang distansya sa Ginebra sa simula ng third quarter at ginawa pa nilang sampu yun bilang sagot nila sa basket ng Gin.
Binawasan ulit yun ng Hari ng tatlo ngunit tres ulit ang kanilang naging tugon, muling ibinaba yun ng Gin sa lima pero katulad nung mga nauna nilang rally ay sinagot lang yun uli ng Bolts, sila ay umabante na ng labing isa. At iyon ay kanilang pinaabot ng labing apat sa kaagahan ng fourth quarter mula sa buzzer beater three-pointer ni Banchero na galing sa behind the back pass ni Quinto. At sa huling limang minuto ng laro ang layo ng Bolts ay ginawa na nilang labing anim, ang Ginebra ay natapyas lang yon sa siyam sa huling segundo na lang ng laban.